The Bible literally says if you care so much about what they think about you, you actually trap
Yan, mismong Bible na yung nagsabi na hanapin na lang natin yung verse dun sa original video, no? Pero dapat wala tayong pakialam sa iisipin ng iba sa atin for as long as hindi tayo nakakasakit. Yun lang naman yung basic na pwede nating pagbasehan as long as hindi tayo nakakasakit. Tayong mga Pilipino na observe ko in general, lalo na yung mga nanggaling sa hirap katulad ko, tapos nakapag-aral, masyadong naging conscious. Conscious kung ano ang sasabihin ng iba. So for example, ay, nag-aral ka pa, bakit ganyan lang yung trabaho mo? So, nililimitahan mo ngayon yung mga bagay na pwede mong pagkakitaan kasi lalaitin ka ng ibang tao. Well, it is true that image is everything. Pag nasira yung image mo, hindi ka irerespeto, mamaliitin ka, at hindi sila mag-aalinlangan bastusin ka o gawan ka ng perwisyo. Kaya maraming tao, they are focused on building an image na sila ay capable. And I understand, especially yung mga naapi, no? But kailangan may balance yun eh. Na huwag ka matakot na gawin mo yung mga talent mo, magnegosyo ka ng yung naiisip mo kaya mong gawin. Kasi pag hindi mo yun ginawa, wala mangyayari sa'yo. You cannot exercise your talents. You cannot use your skills para maghanap buhay. Basta wala ka naaapakan tao, yun naman ang mahalaga eh. Kasi at the end of the day, yung mga iniisip mong konsepto ng ibang tao sa'yo, hindi ka pakakainin yan. There was this man na kilala ko, mayaman siya. Or at least pakiramdam niya, lumaki siyang mayaman. Pero yung mga anak niya, hindi na. Dami niya anak eh. Ngayon, itong mga anak na ito, hindi makagalaw ng mga gusto nilang hanap buhay ng mga quote-unquote small time kasi nga nakakababang uri, magre-reflect daw sa kanya. Eh, hindi niya naman kayang ibigay yung nakakataas na uri. <laughs> Diba? Para sa kanyang mga anak.
Alangan naman hihingi forever, di ba? While I understand na meron siyang imaheng pinoproteksyonan, may mga bagay na kailangan mong hayaan. Lalo na kung hindi ka naman napeperwisyo. Gusto nila magtayo ng, gusto nila magbenta ng kape dyan, go. Gusto nilang kung anong gawin nila, go. Basta hindi illegal. Hindi sila makakasuhan, hindi sila makakaperwisyo. Ngayon, yung taong yon, pag hindi nagkaroon ng kabuhayan yung mga anak niya, or hindi nakapasa sa kung anumang examen para umasenso, no? Kunwari, pinag-aral mo ng medisina, hindi naging doktor. Lalaki yung mga yun, mag-aagawan lang yun sa mana. Ang gusto lang nila yung mana nila. And they're going to find out yung mana nila maliit lang. Lalo na kung hindi nila ibebenta. Diba? That's the reality of life. So, kailangan matuto ng mga tao na maghanap buhay, mag-try, kahit na gaano kaliit yung kita. Di naman siguro degrading maghanap buhay ng legal o basta't hindi illegal, di ba? So isang example yon na naka-tie ka sa kung anong sasabihin ng tao sa'yo. Minsan marami ding relasyon ang nasisira dahil sa masyadong iniisip ano bang sasabihin ng ibang tao. Kaya ang mahalaga lang naman wala ka naapakan tao. Diba? You are entitled na maging masaya. You're entitled to do what you want basta wala ka na agrabyado. Yun lang dapat ang guiding principle natin sa buhay. And fuck them kung anong sasabihin nila. Diba? Anong sasabihin nila? Normally, alam nyo, yung mga may time magsabi-sabi ng mga pangit sa kapwa o mga mata ng kapwa, sila yung alam nyo ito, I went into a province. Alam nyo yung mga tao doon na nakapag-aral, nakapagpundar, naghanap buhay ng maayos, hindi umaasa kahit kanino. They have no time na manghusga kung anong kabuhayan mo, nakapagtapos ka ba ng pag-aaral, they don't have time. Alam niyo kung sino mga may time, especially sa probinsya, na manglait ng kapwa, na magkalat ng mga chismis, na mang-guilt trip sa kapwa, na mangkamkam ng mga lupa. Yung mga may hirap, yung mga nanghihingi lang.
Yan, katotohanan dyan. Kasi yung mga taong nakaangat sa buhay, they're busy sa buhay nila. They respect everyone. Hindi rin naman lahat. Ha? Marami ring mayamang nangangamkam ng lupa o salbahe. No? But what I'm saying is, if you're busy na gawin yung tama, gumawa ka lang ng bagay, pagyamanin yung sarili mo, you do not have the time na, ay, yung kapitbahay ko, oh, saan niyo kaya kinukuha yung pera niyo, yung patawid bahay. Wala kang oras. So my point is, normally, yung mga naninira sa'yo, mas mababa sa'yo. Mas mababa sa'yo. Kaya ka nila pinapansin, kaya ka nila sinisiraan. Minamaliit. Gusto ka nilang ma-down or i-down. Kasi they are going to feel good about themselves. So bakit may bibigay sa kanila yon? Ibig sabihin, kung nakita ka nila nagtitinda ng kung ano lang dyan at feeling nila mas mababa ka sa kanila, di bahala sila. Di maligaya sila ng ganun. At least ikaw naghahanap buhay ka ng maayos, they do not know na umaasenso ka pala. Simple ka lang. Ganon mabuhay sa mundo. At tayong pakialam sa mga image-image na ganyan. Kasi alam nyo, minsan kahit, eto ha, real talk, no? Minsan nagpundar ka na ng kabutihan sa kapwa. Wala kang ibang ginawa kundi mabuti. Nakakita na rin ako nito. Yung kapitbahay ko si Nanay Nadine, no? Siniraan eh. Siniraan sa trabaho, siniraan ng mga matataas, siniraan ng mga naiinggit sa kanya. Nag-retire ngayon. Gusto niya na lang mag-retire. Tinakot pa ng mga admin cases sa mga kasalanang hindi niya naman ginawa. Set up, sinet up eh. Ngayon, alam niyo yung balik. Yung mga ordinaryong taong nakakilala sa kanya, yung mga ordinaryong taong nakaramdam ng malasakit niya, yung mga ordinaryong taong nakaramdam ng kabutihan niya, yun ang nagtatanggol sa kanya. Yun ang nagsasabi, hindi siya masamang tao. Hindi yan nagnakaw, walang ginawa masama yan. Wala. Pero yung mga na-insecure na nasa matataas, yun yung nanira sa kanya, nagsisi rin sila. But it's too late. Diba? So yung buhay, minsan kahit na puro kabutihan na yung ginawa mo, pag sinira image mo, sisirain eh. And sometimes people will keep quiet, di kayo pagtatanggol. But it's okay. Mahalaga, okay ka sa sarili mo. Okay yung relasyon mo sa Diyos. Nakakaharap ka sa tao. No? Taas, no? Kasi wala kang atraso.
Wala kang ginawang taktika sa utak mo, wala kang ginawang trickery. Wala kang ginawa, basta you just did your best sa kung anong mga sitwasyon na meron ka. And that's all you can do in this world. To hell with what they're going to say. Fuck them. Wala silang bilang. So ako, yun ang advice ko sa lahat. Yun ang gusto ko i-share sa lahat. Particularly sa magiging anak ko, no? Na mamuhay ka ng malaya. Basta wala kang tinatapakang ibang tao. Gawin mo kung saan ka magiging maligaya, gawin mo kung saan ka magiging masaya, basta alinsunod sa mabuti, alinsunod sa Panginoon. God bless you.